Hindi ko alam guys, baka may ahas dito. Kaya doble yung ingat natin dito mga lodi. Wow. Ayan. Ayan guys, parang sumisilip mga lodi. Ayan, magandang gabi sa inyong lahat guys. Dito ako sa bahay ng may sigbin mga idol, no. Ito yung bahay na nakakatakot din. Parang may sumusunod sa akin guys. Wow. Parang may sumisitsit mga lodi. Ito yung nakakatakot dito. Parang may sumisitsit guys. Ang tigas mga lodi. Sobrang nakakatakot tong bahay na to mga lodi, oh. Ayan guys. Ayaw tayong papasukin mga idol. Orasyonan natin to. Knock three. Knock three D. Knock three me. Knock trom. Gentiloro.
Grabe guys, ayaw mabuksan mga idol. Pwede bang pumasok sa bahay? Papayag ba kayo na mag-explore ako dito? Alam kong may mga elemento sa lugar na to. Wow. Wow. Ayan. Nandito guys. Papasok ako ha. Wow. Ayan na guys. Ayan oh, gumagalaw pa mga idol oh. Nakatakot dito mga idol. Ayan. Huwag niyo akong sasaktan. Ayan mga idol. Na-live ko na din tong bahay na to guys. Ito yung sinasabi nila guys na may sigbin sa loob dito. Ay mga idol, nasa loob na ako ng bahay guys. At uh, nararamdaman ko sila guys. Tingnan niyo yung ano ko mga idol. Talagang tumatayo lahat ng balahibo ko dito guys. Nasa loob na kami. Wow. Wow. Gumagalaw yung parang ano guys. Gumagalaw. Parang bubog mga idol. Wow. Katakot dito mga lodi. Nandito yung mga kaluluwa guys. Ayan. May kaluluwa dito guys. May nagpaparamdam. Oh! Noctrum Gentilorum Rotas Satur. Grabe yung elemento dito mga lodi.
Grabe yung pagpaparamdam dito guys. Wow, ayun. Nababasag yung mga, ayan guys, mga bubog dito guys. Nababasag siya mga idol. Nararamdaman ko sila sa paligid guys, yung mga elemento dito guys. O kaluluwa. Hindi ko ma-identify guys. Hindi kasi sila nakikita guys. Kaya susubukan nating akyatin itong bahay na to mga idol, no. Ayan. Wow! Huwag kayong magalit sa akin. Grabe guys, oh. Kakasabi ko lang kanina mga idol. Kakasabi ko lang guys. Binasag na naman. Grabe ang bilis guys. Diyan lang oh. Binasag nila mga idol. Akyatin natin dito. Andito sila sa paligid guys. Pag nililingon natin guys, nawawala. Oh, grabe naman talaga dito mga idol. Talagang nakakatakot dito guys. Yan. May elemento sa ibaba guys. Nagbabasag. Pero pag tinitingnan natin guys, nawawala sila. Naririnig ko may kumakalabog dito sa itaas. Susubukan natin, baka makita ng kamera natin guys. Doon sa ibaba guys, hindi natin sila nakikita. Susubukan natin dito guys, baka, baka sakaling makikita natin dito. Ayan mga idol, papasukin natin tong loob ng bahay. Ayun guys, dito na ako sa loob ng bahay mga idol. Papasukin natin ngayon. Ayan, pakiramdaman natin guys. Sa mga may third eye dyan guys, pakiramdaman nyo. Magpasok natin dito mga idol. Ito na guys yung loob. Nakakatakot. Wow. Nakakatakot yung loob guys.
Tatakot ako dito mga idol. May mga naririnig tayo dito guys. Hindi ko alam guys, baka may ahas dito. Kaya doble yung ingat natin dito mga lodi. Wow! Ayan. Ano yun guys, parang sumisilip mga lodi. Grabe guys, nagkalat dito guys. Grabe dito nagkalat. Wow! Wow! Nasa likuran natin sila mga lodi. Nasa ibaba sila guys. Uy. Parang may kumalabit sa liig ko mga idol. Uy. Jesus name. Noctride, Noctreme, Noctrum. Ito guys ah. Binalibag sa akin mga lodi. Puntahan natin sa labas mga, mga idol. Grabe yung kaluluwa dito guys. At mga elemento. Nagbabasag talaga sila dito mga lodi. Iba dito guys. Nakakakilabot dito mga idol. Wow.
Nagpaparamdam talaga sila dito mga idol. Yan, kanina guys. Diyan yung unang ano, pagpaparamdam nila mga idol, no? Parang may binasag sila dyan mga lodi. After nito guys, ito na naman yung binasag nila guys. Oh. Talagang grabe yung nangyari dito guys. Kung hindi ka magsusuot ng butas dito guys, talagang mapapahamak ka. Wow. Ay guys, parang may biglang sumulpot dyan mga idol. Hindi naabutan ng kamera natin. Grabe dito guys. Wala palang ano dito guys. Kala ko may labasan dito. Yan mga idol. Nanahimik na sila guys. Yan, nawala na. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga idol, pag nilalapitan natin yung lugar kung saan nag, uh, nagbubulabog uh, sila guys. May mga pagpaparamdam nila, talagang nawawala sila guys. Ayun. Uwi tayo mga idol. Grabe yung experience ko dito guys. Ayan. Ayan guys. Yun na yung uh, eksplorasyon ko dito mga idol, no? Sa bahay na may sigbin mga idol. At uh, marami tayong nararamdaman dito. Marami tayong nakalap na mga ebidensya guys na nandito talaga sila sa loob mga idol. Ayan, so medyo madamo dito guys yung daanan ko. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat guys. God bless po. Pwede na kayo matulog mga idol. Shout out po sa inyong lahat.